Ayan, oh, yung mga screw. Pinunot talaga, oh. Sino kaya nagbunot niyan? Kontraktor? <laughs> Patay tayo dyan. Tignan nyo, oh. Nako, pati doon sa kabila, oh. At ito, at yun na sa kabila, ayun na. Ayun na, sinasabi. Ayan, oh. Meron tayong video nito na katulad dun sa ano, kabila. Nako po. Ayan, oh. Ito. Block 17. Ayun na, nagiging problema. So ito, talagang binaklas pa, pati yung parang semento na naka-extension, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo, tinibag, oh. Naku, patay na. Natulad na, ang dami, oh. Ang dami itong mga bahay na to, oh. Oh. Block 17 at saka Block 12. O, natutulad na doon sa St. Mary Magdalene, tinatanggal yung mga jalousie. Ayan, oh. Naku po, patay. So ito, may kuryente na sa loob, oh. Ay, may kuryente na galing sa Meralco, may supply na, ibig sabihin, itatap na lang nila yan ng Meralco or kung ano pa man, no? Siyempre, kung may ganyan na, meron ng line yan dito sa loob, yung mga pinag-aanuhan ng mga para sa electrical yan. Since nawala na, mukhang nakahoy na yan. So yun, nasisira na rin lang talaga, oh. Nakapanghinayang talaga. Ayan, kita niyo yung pinto, sira na. Tinanggal na yung jalousie. Tapos ganito na yung nangyayari. Di ba? Bakit? Ayun na, eh, nakakalungkot. Dahil nga, hindi pa ibinibigay sa mga possible beneficiary itong mga bahay na to. Pero yun din, napapagsamantalahan din ng mga tao na, oh. So ito, tutulad na, oh, dami na rin ito, oh. Ay, patay tayo dyan. Naloko na. Halos dito sa may block. Sa may block na to, 17, block 11, block 12, block 16, papunta doon sa dulo. So, naano kong dumiretso doon kasi may naririnig akong music. Baka makopyright tayo. So, ayun din, oh. Ayan, nag-uumpisa na. May vandalism na rin dito. Ayun na, naloko na. At mukhang kinakahoy na rin to. Ayan, oh. Ang dami na, oh. Halos na, oh. Halos lahat na ng mga bahay, ganyan na yung nagiging sitwasyon. Tinatanggal na yung mga jalousie. Doon sa isang video natin sa St. Mary, may nag-comment na doon na parang 60 ang kilo ng mga aluminum, ah. Hindi ko sure, ah, kung 60, kung totoo yun na talagang nabibili yung mga Jalousie, yung mga aluminum na yan ang pinagkakabitan ng mga record, salamin na yan ng bintana, no? Pero yun nga, sa isang video natin na ginawa doon sa St. Mary Magdalene, may nag-comment doon na 60 pesos daw yung kilo ng aluminum. So malaki-laking pera din kasi <laughs> talaga kung talagang ganun nga ang kilo ng mga aluminum na yan nung ginagamit sa jalousie. So yun yung magiging problema na rin. So natutulad na sa St. Mary Magdalene yung sitwasyon ng mga bahay dito sa Parkstone. So ayun, nakikita nyo, binabagingan na ng damo yung kuryente. Kasi nga walang tao eh. Ba't kasi hindi pa pamigay? Okay. So ayun yung update natin dito sa Parkstone, dito sa Kalubkob. At yun, nakakalungkot lang dahil ang mga bahay dito na wala rin mga nakatira pa na hindi pa ina-award o binibigay o pinatitirhan doon sa mga possible beneficiary ay natutulad na sa St. Mary Magdalene. So kinakahoy na yung mga pinagkakabitan ng salamin sa bintana, katulad niyan, yung aluminum, yung jalousie kung tawagin, no? Nawawala na rin yung mga aluminum. Ayun, no? Ayun nga lang, may ginawa tayong video sa St. Mary na may nag-comment sa atin doon na sinasabi nga na 60 ang kilo niyan. So malamang na malamang yan, kinahoy na yan. Di naman kukunin siguro ng kontraktor yan kasi ayos na yan eh. Katulad na yan ng mga ganito, oh. Yung mga bintana na yan, oh. May salamin na, jalousie na, okay na. Pero kita nyo yung sitwasyon na. Hindi lang yan dyan sa harap, pati yung sa likod na yon. Yung maliit na bintana doon sa likod, wala na. Wala na rin yung jalousie niya. So, ayun, nakakalungkot lang na nasisira at kinukuha yung mga jalousie sa bintana. Parang nakakalungkot, no? Na ganun. Sana pinatirhan na lang nila, pinatirhan na ng NHA, pinalipat na kung sino man yung magsasabi doon sa possible na beneficiary ng mga bahay na to, na i-relocate na sila dito. Kasi, ayun nangyayari, nasisira lang talaga yung bahay, nakakapanghinayang. Diba? Natitiwangwang na yung mga bahay na yan. At yun, ninanakaw. Nanakaw na rin siguro yung mga jalousie na yan, no? Wala na. Dati, kumpleto na yung maayos na yung mga bahay na yan. Ewan ko. Ano bang solusyon na dapat na gawin na dito? Kung ganito yung nagiging sitwasyon ng mga bahay, na parang pinatatagal pa para Ibigay dun sa mga possible beneficiary kasi may mga kuryente na o nakapag-apply na sila ng kuryente. Kinabitan na ng Meralco ng kuryente. Diba? Hindi naman po pwedeng mag-apply sa Meralco na walang tao. Hindi naman <laughs> siguro mag-a-apply sa kanila para kabitan yung mga possible na mga bahay na to ng mga kuryente galing sa Meralco. Pero since na tagal-tagal na oh. Ayan oh, taon na oh. Di pa sila palipatin dito. Diba? Kung ayaw lumipat ng mga ano, di wag palipatin <laughs> kung sino yung gusto. Di ibigay sa may mga gusto kasi napakarami hong tao na gusto pong magkabahay o magkaroon ng bahay. Ang dami po talaga. So yung mga ayaw na pinapalad na silang mabigyan ng pagkakataon na magkapagbahay ng gobyerno, eh ayaw nila, eh lipat na lang dun sa may gusto. Diba? Eh, yung mga informal settler na ayaw nilang malipat doon, eh, bahala sila kung ayaw nilang malipat sa mga pabahay na to. Kung sino yung ayaw, di ba? Ibigay doon sa may gusto kaysa yung ganito nangyayari, nasisira. Tulad doon, oh, wala na. Tanggal na yung ano, tsaka, ewan ko, kakalungkot lang. Okay, so yun lang. Nakakalungkot lang na makita ko na rin dito sa may Parkstone na may ganito ng, may katulad na doon sa St. Mary Magdalene, yung sitwasyon ng mga pabahay. Dati-rati pinupuri ko tong lugar na to dahil nga hindi pinakikialaman ng mga tao, no? Yung mga bahay na bakante dito sa lugar ng Parkstone. Pero ngayon nalungkot ako na biglang meron tayong nakita na tinanggal na rin yung mga jalousie. Diba? Kinakahoy na nila. Okay, so yun lang. Maraming pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, no? Maraming maraming salamat po sa inyo. Siyempre, sa mga nanonood sa ating mga video na ina-upload natin sa ating mga YouTube channel, sa ating YouTube channel, maraming pong salamat sa inyo. At nagpapasalamat po ako sa lahat na walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. So matagal tayong hindi nakapag-upload kasi nagbakasyon po tayo. <laughs> So ngayon balik na naman ulit tayo. Okay, so salamat po.